Good morning mga idol. Good morning, good morning. Dito tayo yung gawa namin mga idol. Ano to, Monolith.
Tabaro.
Yung ginawa namin kahapon mga idol, yung may-ari yan.
Sir.
Jason, oh.
Pare ko. Bakit diretso na natin gamit ang hagdan tayo?
Yung Monolith mga idol yan, oh, yung ginagawa na ngayon, tapos na idol. Ayun na kasi gawa na mga idol.
Sabi ko, di ba may sarili tayong hagdan, binili kahapon ni Jason.
Binalik ko yung ginawa kila Alis na naman, pinapunta sa opisina nila.
Kapit namin kahapon mga TV, tsaka ilaw, tsaka yun ang mga design, tsaka ito mga design mga idol.
Kaya nga may ano ka, ginagawa ng pero dito ko hagdan.
Kaya nga dumating nga yung Manila.
Ayan, wala.
Nakasikip daw dyan, ang dami ng tao, tapos matapos na lang.
Ikaw kasi sabi ko, diretso na tayo dito, pinabalik-balik mo pa kami, gago, gago.
Gago, sabi ko, dumiretso kayo dito.
Ayan, sabi ng mga ari, huwag kayo
May sinungaling ka.
Bobo, sabi ko, uy, pagtapos natin doon, bumalik
Bubo ka.
huwag kayo mag-away dyan to.
tayo doon.
Hindi mo dyan.
Tapos natin magpintura.
At ganito ang pagkasabi niya, oy, pagkatapos daw natin dito, balik daw tayo.
Oo, punta tayo dun sa hotel.
Sabi ko, pagkatapos natin
Mga kasama ko.
Ay, sinungaling, bula, propeta.
doon. Gagi ang puta. Sabi ko, ba't babalik tayo dito? Hindi pa nga tayo gumagawa.
Ayan, ginitaas na
Sinungaling
Sabi ko,
namin ito mga idol na maliit na
ako.
magpapapintura lang ako. Magpapahalo lang ang pintura.
Yan, ang daming tao, mga staff mga idol.
Mauna na kayo. Mauna na kayo doon.
Nagmamadali kami. Alam mo sa koala, oh.
Mauna na kayo doon.
Saan?
Dito.
Wala kami sinabing ganyan ah.
Madami ito idol mga ano, mga gawa dito, mga gandang gawa nila.
Eh, ba't sinabi mo ba dinugtungan mo yung hotel? Sabi ko, bumalik na kayo sa hotel.
Diba?
Hotel, pagkatapos
Kaya ito mga idol, Dorado, yan.
Sinungaling talaga.
pagkasabi ko kayo doon.
Eh, iwas mo na yung
Sa dami. Paikot ng mga idol dito sa may SM Muwa ito mga idol, opening na ito mga 9 AM yan. Opening na ngayon ito.
Pagkasabi ko.
Sabi mo, pagkatapos natin kumain, balik daw kayo sa hotel.
Sabi ko, mauna na kayo dito, magpapahalo nga ako, diba?
Wala namang binanggit ng papahalo. Sabi ko,
Nakasabi ko kayo
pero ang liwanag na pagkasabi niya, di ba?
Yung gawa namin dito, yung ano, yaman dito.
O, hindi, ganito yung pag mga maganda yung pagkasabi niya ganito.
Ito sa koala tapos mga TV mga idol. Kita nyo.
Pagkatapos na natin kumain, balik na ulit sa hotel.
Social sa mga followers natin dyan mga idol. Ang ganda dito sa M, ano ito?
pagkatapos natin doon.
M, ano yan? Anong lugar to? Muwa, M, ano to? MX?
SMX.
SMX to mga idol. Ang ganda dito ngayon, opening hanggang 14 ito mga idol. Sino ang punta rito? Punta lang kayo mga idol.
Pero okay naman kahit papaano kasi natapos na natin yung pintura eh, di ba?
Opening ngayon to. Parang si Diwata ba? Ang daming pila tao.
Taas lang problema kasi yung hagdan eh. Pero wala na, okay na yun.
Okay na yan. Ano mga idol, ang ganda ng ano. Ang daming staff yung nakatayo na to, naka ano, damit yan.
Dito to idol sa MSX.
Baba lang naman daw ang problema, sabi ni ma'am.
MX, MMX. NMX, MMX ba yun?
SMX.
SMX pala mga idol dito sa may MOA. SM MOA. Sino magpunta mga idol, punta na kayo mga idol kasi opening na ito ngayon hanggang sa 14 to mga idol. Mga followers natin dyan, punta na dito sa ano, SM MOA, sa SMX. SMX. Yan si... Ano masasabi mo, sir? Ano masasabi mo?
To, ayusin mo yung salita mo para maintindihan nila.
Ayusin mo ah.
Gwapo ko dyan to ah.
Tingin, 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 tingin.
Oh, ito oh. Oh, puta na, lalabas na. Ayun oh, ano na camera.
Kami yung pinakapogi rito.
<coughs> Ang okay naman dyan yung design nila yun, no? Yung sa harap naman, ano, kailangan mapicturean dyan, yun, no? Design mga idol.
Lumaulaw, gitna, lumundo.
Yun, no? Yung?
Gitna, lumundo.
Oh, yung mga gilid-gilid oh. Ano mo, tirahan mo, ayun oh.
Yung ano?
Mga gilid-gilid oh. Oh,
Wala na hindi kaya ano kunin sa ano yung pintura.
Tingnan mo.
Tingnan mo lang, design lang yan. Bobo, Jason. Kita mo ganda design letter C. Tingnan mo, ha? Letter C design. Hindi man bakal yung bakal diretso yan. Huwag ko na ano yan, pakialaman yan. Sandyan na yan ngayon eh. Okay na nga yan, sabi.
Kasi lagot ka, yan na. Natin sa'yo, oh, okay na.
Bobo na Jason, kaya turo-turo mo pa rin eh.
Pero natin yung taxi.
Yung TV niya mga idol. Mga idol, ganda niya. Yung mga idol, bye-bye.